Oh anak, dito na ako ha at may pupuntahan pa kasi ako.
Sige na, Nay. Papasok na ako.
Anak! Dito rin pala nag-aaral yung anak ni Ruby.
Sino anak ni Ruby?
Ayun oh. Basta anak, malaking pagkakautang ko dun.
Oh, ano namang meron sa kanya, Nay?
Dapat kaibiganin mo yan. Maraming pera yan.
Buti kung pumayag yun na maging kaibigan ko, Nay.
Kaya nga gawan mo ng paraan.
Sige na, Nay. Mahuli na ako sa klase ko.
Ay, naku, pasensya ka na ah.
Ayos lang. Di rin naman kasi ako tumitingin sa dinadaanan ko.
Third year ka rin ba?
Ah, oo.
Ah, sige, mauna na ako ah. Aalis na ako. Pasensya na ulit ah.
Ah, pwede bang makiupo?
Oh, ikaw pala. Di ba ikaw yung nabangga ko kanina?
Oo, ako nga.
Halika, upo ka.
Exam niyo rin ba bukas?
Oo, kaya nagbabasa ako ngayon.
Diyan nga pala.
Rose. Ito yung answer sa exam mo. May problema ka ba?
Wala. Wala to.
Kahapon ko pa napapansin na may problema ka. Sige na, sabihin mo na. Baka makatulong ako.
Si nanay kasi, di na naman niya ako binigyan ng allowance ko.
Gusto mo pahiramin na lang ulit kita?
Wag na, Rose. Di pa nga ako nakakabayad ng mga nahiram ko sa'yo eh.
Ano ka ba? Ayos lang yun sa akin. Sobra-sobra naman yung binibigay na pera sa akin ni Mama.
Napakabuti mo talagang kaibigan, Rose.
Tara! Para hindi ka na malungkot dyan, kumain na lang tayo sa bayan.
Oh, naibigay na ba ng kaibigan mo? Yan, buti naman at nauto mo na naman yung kaibigan mo.
Saan niyo ba kasi dinadala yung pera, Nay?
Huwag ka nang matanong. Galingan mo na lang makipagkaibigan sa kanya para marami ka mahuthot.
Basta yung ipinabibili ko sa'yo, Nay, ha?
Kay Rose ka na lang magpabili. Di ba konting paawa mo lang sa kanya, bumibigay agad?
Nauubusan na nga ako ng dahilan kapag nagsasabi ako ng pera sa kanya.
Ay, sige na. Ikaw nang bahala dito sa bahay ha, at aalis na ako.
Kanina ka pa ba? Hinintay ko kasi si Mama.
Hindi naman. Kararating ko lang.
Ah, ganun ba? Akala ko kasi kanina ka pa nakaupo dyan. Ano nga pala yung gusto mong sabihin sa akin kahapon?
Si nanay kasi, may malubhang sakit. Wala naman akong ibang mahingan ng tulong kundi ikaw lang.
Magkano ba yung kailangan mo?
Kahit mga sampung libo sana.
Naku, Jen. Masyado palang malaki. Hindi kita mapapahiraman.
Ganun ba? Sige, hahanap na lang ako ng paraan. Akala ko pa naman matutulungan mo ko.
Pasensya ka na, Jen. Binawasan kasi ni Mama yung allowance ko.
Sige na, mauna na ako sa'yo.
Oh, saan ka pupunta? Di ba kakain pa tayo sa bayan?
Ikaw na lang, nawalan na ako ng gana. Nay!
Oh, yung perang sinasabi ko sa'yo, nasan na?
Ang kulit mo naman, Nay! Hindi nga ako pinautang ni Rose!
Eh paano yung utang ko kay Ruby? Sinabi kong babayaran ko siya.
Gawan mo na lang ng paraan, Nay!
Ikaw ang gumawa ng paraan. Galingan mo kasing umarte para mas lalong maawa sa'yo yung kaibigan mo.
Susubukan ko. Tuto naman yun. Kaya konting paawa ko lang, bibigay din yun.
O siya, sige na. Balitaan mo na lang ako.
Sige na, Nay. Rose! Kanina ka pa ba dyan?
Tama ba lahat ng narinig ko, Jen?
Hindi, Rose. Mali ka nang iniisip.
Malinaw lahat ng narinig ko, Jen. Kaya pwede ba, huwag ka na magsinungaling!
Eh ano naman kung totoo nga? Sa tingin mo ba kakaibiganin kita?
Bakit, Jen? Naging mabuting kaibigan naman ako sa'yo ah. Tinutulungan pa kita. Tapos ganito pa igaganti mo sa akin?
Kinaibigan lang kita kasi mapera ka. Eh ang bilis mo naman din kasing mauto.
Napakasama mo, Jen!
Rose? Rose!
O, Jen, ikaw pala. Anong ginagawa mo dito?
Rose, pasensya ka na sa akin nung isang araw ah.
Siguro may kailangan na naman siya sa akin, kaya siya nandito.
Ang totoo niyan, nasa ospital yung nanay ko ngayon. Kailangan ko ng tulong mo. Hindi ko na alam yung gagawin ko.
Ganun ba? Pasensya ka na, Jen. Wala akong maitutulong sa'yo. Hindi mo na ako maloloko.
Nagmamakaawa ko sa'yo, Rose. Ikaw na lang ang pag-asa ko.
Pasensya ka na, Jen. Sa tingin mo maniniwala pa ako sa'yo?
Nagsasabi ako ng totoo sa'yo, Rose. Inatake si nanay kanina at nasa ospital siya ngayon.
Umalis ka na, Jen, dahil hindi kita kayang tulungan.
Rose! Rose!